Mga kababayan, nandito tayo sa Tiaong ngayon. Nandito po tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. Dito po tayo ngayon sa Lucena.
Habang naglalakad kami dito, nagkakagulo na naman ang tao dahil dumating ang number one Senator Bong Revilla. Si Senator Bong po ay nanggaling ng Tiaong. Pagkatapos ng Tiaong, bumaba po siya sa Candelaria. At na ngayon, nandito po siya sa bayan ng Sariaya, 1,000 tao na naman ang tutulungan ni Senator Bong Revilla. At dahil nung nalaman niya, kulang daw ang 1,000, dinagdagan niya ng 1,000 pa. Kaya 2,000 tao ang tutulungan niya sa bayan ng Sariaya. Tandaan nyo, Sariaya, Quezon, mahal kayo ni Bong Revilla!